Jean,
Papa, bakit hindi mo ko ni school bus? Kasi yung ibang classmate ko na school bus eh.
malapit ka lang naman kasi kaya tricycle na lang yung sundo mo.
Pagdadating ko kasi sa gate po ng school, parang mahirap lang ako.
Oh.
<laughs> Eh, kahit public school po yun, di ba dapat ano, maganda po yung itsura ko. Sayang naman po yung reband ko. <laughs> 12 years old reband.
Kausapin mo nga yung anak mo.
<clears throat> Eh, Jinjin, kasi alam mo yung budget, ilalagay na lang natin sa baon mo, di ba?
Ayan na naman yung anak mo eh.
Bakit po tayo ni panganak na mahirap, Papa?
Ah, <chuckles> hindi naman tayo ganun kahirap. May panggastos naman tayo. Pero hindi, may priorities kasi tayo, anak.
Papa! Papa, ganito na lang. Sige, hindi na lang ba ako ni sa school bus, pero ang baon ko po ay Starbucks.
Hmm. Hindi nga ako
Pwede po na magpa-grab food ng Starbucks kasi po yung, alam niyo po yung anak ng principal namin, laging piniplex po, minamay day niya yung baon niya.
ako nag-i-Starbucks eh.
Papa, sige na po.
Kausapin.
Para po hindi naman na tayo na mukhang squatter. Kasi parang hindi mo naman po ako mahal. Mama, sabihin mo kay Papa. Tsaka Papa, gusto ko po nalipat pag, ilan taon na ba ako? 12.
Hmm.
Sa pag ano na po ako, grade 7 na po ako. Gusto ko po mag-private school.
Saan? Saan mo gusto?
Gusto ko po mag-La Salle, Taft. <laughs> Grade 7.
<clears throat>
La Salle, Taft po.
Depende kung madadagdagan yung kita ng papa, baka pwede. Sa ngayon talaga, di kaya eh.
Hindi ako mag-a-adjust kung may dumating kayong pera. Kayo po ang mag-adjust sa akin. Gusto kong sumakses.
Marami naman yung ibang school naging successful, hindi naman kailangan ganun eh.
Pero, syempre, yung kung public school po ako, tingnan niyo yung logic, Mama, Papa, Mama Mika, Mama Nika, Papa Dwight. Pag public school ako pa rin, grade 7, mga kaklase ko, mahihirap. Pwedeng ang mamit ko na laki, mangliligaw sa akin, mahirap. Pero kung La Salle po ako, mayayaanak po ng mga business. Makilala sa Pilipinas yung mga anak. Oo nga naman, Papa. Tama naman si Jinjin. Tingnan mo, isipin mo.
Isa ka pa, tinotolerate mo na naman yung anak mo.
Siyempre, Papa, hindi. Kita mo.
Kapag ang napangasawa niyan, mayaman, high school pa lang, pinasok na natin sa La Salle o kaya kahit sa mga private school, eh di iaahon tayo sa kahirapan yan. O di ba mama, sasakses talaga ako. Papa, ano?
Bakit yun yung pinag-uusapan? 12 years old pala yung bata, oh. Sige na, oh, ayan na.
Kasi po, ang mindset ko, futuristic. <laughs> Futuristic po kasi kaya kayo mahirap kasi iniisip nyo lang yung ngayon.
Sige na, malilate ka na. Oh.
Papa,
Ayan na yung allowance mo, 50. Oh. Ayan na, sige na.
kahit 7-Eleven, kulang po na kapihan. <laughs> Ayawkolbatapakokol.